Lydia. Yan. Swerte kayo silang Nardo ba kay naa sila'y na sila'y hardinera. <laughs> Na sila'y hardinera guys. Oh, tingnan niyo naman ang paligid ng bahay ni Nay Tuping. Ang ganda na. Ang daming halaman dyan sa loob. Dahil kay Lydia. Oh, may sitaw pa siya guys. Ah, ayan ni sitaw oh, namunga na. Makaharbis naman di ka anak Lid. Nakagulay na ka.
Oh, pa.
Na ano may bunga. Ako ganahan kung ninanang di kadyo pa mo unod.
Mm.
Kay di ko ganag dagko ng liso.
Ah, lahi, lahi na to.
Mm.
Liso.
Handa ah. Mm. Ari sulod guys na apoy bu buwak oh. Oh, nice kayong buwak oh. Oh. Oh, may sitaw. Saan ka diyan? May sitaw, may sili. Oh, may sili tapos mayroong rose. Yan, mayroon pa ditong talong. Uy, ang ganda ng talong niya oh. Ibang kulay ng talong niya oh. Oh. Unsa man ni Led na punuan? Miracle fruit?
Oh.
Pilang tuig na ni?
Maduha na na.
Niyon bitaw si Marvin magtanom daw ko. Uy, naila Marvin, magkuha ra gyud tag lutuon na to.
Sangara man ang gi
Di ba? Naila Marvin na buwak ba? Aw tan mga tan, kanang bunga.
luto ana.
Kuan ra daw na, lagarion lang daw inig abre inja atong pabukawon. Kusa na daw magtubig.
Kanang tubig mo imnon.
Oh, lami kuno. Daghan man kuno mao gani mga ta kay Marvin, luto na to. Ah. Mayroon pala siyang dragon fruit oh. Mayroon siyang dragon fruit. Oh, pag namu, pag lumaki to, okay na. Solve na. Buti pa si Lydia, masipag, ang daming pananim. Yung saging niya, ang tataba na oh. Hello! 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 Guys, ang ganda ng mga halaman ni Lydia oh. Gustong gusto ko yung halaman niya, ang ganda. Yan, ang ganda ng bulaklak. Oh, yan. Maglilinis kami guys kasi bukas darating yung berhin. Mabuti yung dadaan dito sa amin, malinis yung area. Ako nagwawalis na rin ako doon. Yan. Siya po do, na dito. <laughs> Linis pa more. Sige, linis. Ako bitaw po kay nanilig ko. Hmm, ay na, Lydia po nang nihinlo. Oh. Ah, sige, ganito sa probinsya guys, kaysa magmarites ka, manglinis ka na lang ng buong paligid mo. Lilinis pa. Mamo gani. Ako gani nanilig na po ko ron. Kay sabay unsa oras sa mga tuog ma, masabay ko ninyo, sadyo-sadyo ta. Di ang mga alas dos y media na ta didto. Kay mo vlog ko.
Asa? Karon? Ah. Tempa. Lalaba dito oh. Asa man lagi ka ng tubig ah, kaaki? Or lingatong? Lingatong. May kay nalagi agas dire adto wa man lagi. Mao ni padung siguro spikas. Anong labas sila guys. Oh, oh. Ito buhay probinsya. Ayaw pod, oh. Smile pod. <laughs> Ayan, ganito sa probinsya guys. Kung malakas ang tubig, dapat puno yan. Yung parang tab. Ikaso, taghirap ang tubig sa amin kaya walang laman. Nasa gripo lang. Yan. Kaya ako guys, pag naglaba, sa tubod talaga ako. Malakas ang tubig doon. Dito kasi mahina. Mas malapit lang sana dito sa amin, sa bahay. Pero mahina ang tubig. Hindi kaya pag maraming gagamit. Kaya pag ako maglaba doon sa tubod, kaya mas malakas ang tubig doon. Guys, good morning. Ayan, dito ang aming kagawad si Vilma Daling ug among tanod si Miyok Palak. Yan, dito yun, dito sa area namin sa bahay to. Naglalagay ng stick para sa ilaw bukas pag daan ng Berhin. Yan. Ito ang Purok sais. Hanggang dito lang ang lagay nila. Paglalagay nila nitong stick na may bunot ng niyog at lalagyan ng gas para maging ilaw. Nilagyan muna ng plastic para hindi siya mabasa pag umulan. At hanggang dyan lang dahil doon sa baba, iba na naman, Purok City na yung nandun sa baba. Sila naman ang maglagay. Ah, hanggang tama na diya. Purok City na dito. Hmm.
At ana na raman nato di naman tama na tong usok di.
Ah. Ah.
Pero dapat pwede ra gatag ani ra ani ra tama nila Ramon kay ani naman na sila maginuktok isang maghagha maginuktok naglada.
Ah. Ah, na may nasobra. Ah. Na may nasobra. Hanggang dito sa area na to. Ready na to para sa darating na mahal na Birhen dito sa amin. Precision. May ilaw siya. Yan. Yan. Tapos na ang stick na may ilaw para ready na sa darating na Birhen.